Anichan.
Ito ang unang araw ng bagong semestre. Ang mag-aaral sa ikalawang taon na si Hashiba Junichi ay hindi maiwasang makaramdam ng pait sa kung gaano kalaki ang pagbabago sa kapaligiran ng paaralan. Habang pinagmamasdan ang kanyang paligid, napansin niya na karamihan sa mga mag-aaral ay nagsama-sama na. Ang ilan ay lantarang nanliligaw sa kanilang mga kapareha at umaarte na, lovely-dovey, sa isa't isa. Pagdating niya sa kanyang silid-aralan, sumalubong sa kanya ng nakakatakot na tanawin ng kanyang mga kaklase kasama ang kanilang mga kakilala. Ang pag-ibig ay nasa himpapawid, at tiyak na hindi niya ito hinihinga. Sa isang sulok ng silid, isang grupo ng mga lalaki sa high school ang nagsisiksikan, na nag-aalala tungkol sa katotohanang wala sa kanila ang nagka-girlfriend sa school break. Ang malungkot na grupo ng mga high school na lalaki ay naging mga kaibigan ni Junichi, Shinpei Shinpei Kigo, at Minoru, at ibinabahagi nila ang mga damdaming ito sa kanya. Pinag-uusapan nila kung paanong wala silang nagawa sa school break. Sa puntong ito, nag-iisip si Junichi sa kanyang sarili at iniisip kung ano ang nangyari dahil naisip niya na kapag naging high school student siya, sa wakas ay magkakaroon siya ng girlfriend at mawawala ang kanyang V-card. Ngunit para sa mga nag-iingat ng score sa bahay, si Junichi ay may kabuoang 0 na girlfriend at isang V-card na buo pa rin. Naputol ang kanilang pag-uusap nang may pumasok na babae sa silid-aralan at tinawag ang atensyon ni Junichi. Ang babaeng ito ay si Nene Nene, ang kaibigan ni Junichi noong bata pa. Dumaan siya para dalhin ang tanghalian na naiwan niya sa bahay. Ang kanilang pag-uusap ay napalitan ng matinding pananabik nang tanungin niya kung hindi niya gusto ang mga babae na mukhang bata, kaya't isang naguguluhan na si Junichi ang sumagot na nagbago ang lasa at ang kanyang parang bata ay hindi nakakaakit sa kanyang interes. Pagkatapos ay pinaalis niya ito pagkatapos matanggap ang kanyang tanghalian, at kapag nawala ang nalulungkot na babae, hinahabol siya ng kanyang mga kaibigan. Sa nakikitang nagiging kakaiba na sila sa kanya, sinabi ni Junichi na isa lang siyang childhood friend na sa tingin niya ay isang nakababatang kapatid na babae. At saka, mukha rin siyang bata. Ang mga salita ni Junichi ay may kabaligtaran na epekto sa kanyang kapaspalad na mga kaibigan at mas lalo silang nagagalit habang binabanggit nila si Nene bilang lollipop na may malaking dibdib. Sabit ayan, boys. Muling naputol ang kanilang pag-uusap nang lumapit ang isa pang babae kay Junichi at nagsimulang makipag-usap sa kanya. Sa pagkakataong ito, kaklase nila si Kashi Yui. Binanggit niya na natutuwa siyang makasama muli sa katulad na klase ni Junichi at umaasa siyang makausap pa siya sa taong ito. Naguguluhan si Junichi pagkatapos marinig ito, at pagkatapos ng kanilang maikling pag-uusap, nagsimulang magbigay muli ang mga buds ni Junichi ng kanilang hindi hinihinging komento.
Nagsimulang magsalita si Shinpei tungkol sa kanyang kakulangan sa dibdib, kaya ipinaalala ni Junichi sa kanya na hindi lahat ay mabuti o masama batay sa kanilang dibdib. Sumang-ayon ang dalawa pa, kung saan ibinahagi ni Kigo ang kanyang dalisay na pag-uugali ng babae habang sinasagot ni Minoru na mas malinis ang babae, mas masama siya. At dito, mahal na mga binibini at mga ginoo ng hurado, matalas na napapansin ni Junichi na ito ang uri ng pag-uusap na makikita mo kapag hinanap mo ang salitang walang karanasan sa diksiyonaryo. Bilang koro, sinagot nila na si Junichi ang magiging cover ng entry na iyon bago magsimula ng isang protesta at ang protestang iyon ay nagmumula sa anyo ng pagbabasa ng maruming magazine sa labas. Nagulat si Junichi dito, ngunit hindi natinag ang tatlo, kahit na ang iba nilang mga kaklase ay binibigyan sila ng maruruming tingin. Sa katunayan, sadyang ginagawa ito ng masungit na Shinpei para patayin ang mood ng iba. Pagkatapos ay hinikayat nila siya na magbasa ng isa. Sinubukan ni Junichi na labanan ang toksong magbasa sa harap ng iba, sa kalaunan ay sumuko siya. Biglang, isa sa kanilang mga kaklase ang malamig na tumawag sa kanilang atensyon. Sa kanyang pagkabigla, naitapon niya ang magazine, at habang sinusubukan niyang kunin ito, ang magazine ay tinapakan ng kaklase. Siya ay walang iba kundi si Yame Yamer Yukana, ang residenteng gal o gyaru. Sinipat niya ito para basahin ang kanyang maliit na magazine sa bahay bago tawagin siyang kasuklam-suklam at lumayo. Habang nag-aagawan si Junichi na humingi ng tawad sa kanya, nalulungkot siya kung gaano katakot ang mga gal na ito. At para sa mga nag-iisip kung ano ang gal business na ito, ito ay karaniwang isang Japanese subculture kung saan tinutularan ng mga babae ang mga sikat na uso sa kanluran. Karaniwan, kinasasangkutan nito ang pagpapaputi ng kanilang buhok na blonde, paglalagay ng maraming pampaganda, at pagsusuot ng matipid na damit. Hindi bababasa, iyon ang sinasabi ng zenmarket.jp. Pagkatapos ng insidenteng iyon kay Yukana, hinimok siya ng mga kaibigan ni Junichi na yayain siya. Kumbinsido sila na mahilig matulog ang mga babae, kaya nakikita nilang lahat ito bilang pagkakataon ni Junichi na tuluyang makapanatag. Bagamat sa una ay tutol siya, ang kanyang mga hormones ang nangunguna at nagsimula siyang magpantasya tungkol kay Yukana. Sa kanyang mga mata sa premyo, sumasang-ayon siya sa plano ng kanyang mga kaibigan. Ang isa sa kanyang mga kaibigan ay naglagay ng love letter sa locker ni Yukana, na humihiling sa kanya na magkita sa isang liblib na lugar pagkatapos ng klase. Nakapagtataka, hindi nagtagal ay dumating si Yukana sa lugar ng pagpupulong at nahanap si Junichi doon, naghihintay sa kanya. Bagamat sa una ay gusto niya ito, nang makitang si Yukana ang nagtulak sa panloob na kaguluhan ni Junichi. Nagsisimula siyang mag-alinlangan kung dapat niyang sundin ang plano ng kanyang mga kaibigan at anyayahan siya. Ngunit sa huli, na may mga kaduda-dud ang imahe na pumupuno sa kanyang isipan, nagpasya siyang lampasan iyon.
Sa cool na determinasyon, iniisip niya sa sarili niya na ipapakita niya sa kanya kung ano ang mayroon siya at sa gayon, lumuhod si Junichi, yumuko ng malalim sa babaeng nasa harapan niya. Sama ka ba sa akin? Siya ay sumisigaw, ang kanyang madamdaming sigaw ay tumatagos sa langit. Grabe, sagot ni Yukana, at nang walang pagkukulang, si Junichi ay tahimik na sumang-ayon na siya, talagang, grabe. Ngayon lang niya napagtanto kung gaano kaawa-awa ang kanyang pagmamakaawa, alam na kapag nabalitaan, kailangan niyang magpaalam sa sinumang magiging girlfriend at kamustahin ng tuluyan ang kanyang V-card. Sa kabila nito, talagang tumanggi si Junichi na manindigan dahil siya ay isang taong walang humpay na kalooban. At dahil nakikita niya ang underwear nito mula sa anggulong iyon. Kaya kahit sabihin sa kanya ni Yukana na bumangon, mariin niyang sinabi sa kanya na hindi siya tatayo, na ikinagulat niya dahil hindi karaniwan na makakita ng taong nakaluhod na napaka-agresibo. Pagkatapos ay tinanong niya ito kung bakit siya ang gusto nito, na naglagay kay Junichi sa kabuoang pagbagsak. Hindi nagtagal ay nakaisip siya ng napakatalino na sagot ng pagsasabing gusto niya ang kanyang witchy side, na nakakadismaya kay Yukana. Ngunit mabilis na mahulaan ng dalaga na gusto lang niyang makasama siya para manligaw, itinapon si Junichi sa mata ng isang krisis. Narito ang pangalawang takot ni Junichi, malalaman niya na gusto lang siya nito para sa kanyang katawan, sasabihin niya sa lahat, at iiwasan siya ng lahat. Paalam mga future girlfriends at hello forever, V-card. Sa kabutihang palad, mayroon pa rin siyang sliver of sense na gumagapang sa kanya at nagpasya siya na ngayon ang magiging magandang panahon para tumakbo sa mga burol. Sa kasamaang palad, may demonyo si Junichi sa kanyang isipan, at ang demonyong iyon ay nagmumula sa anyo ng hormone man, na medyo masyadong nahuhumaling sa pagtitig sa suot na damit ni Yukana. Hinampas niya ang matinong bahagi ng Junichi, pinilit ang bata na manatili doon sa kanyang mga tuhod. Nako, alam naman talaga ni Yukana kung bakit niya pinananatili ang kanyang posisyon doon. Siya ay yumuko sa harap niya at tinukso siya na tumingin muli sa ilalim ng kanyang palda, na lalong nagpapahiya sa nahihiya ng batang lalaki. Malinaw na natutuwa si Yukana kapag nakikita siyang naguguluhan at kung gaano siya kawalan niya dahil, sa sarili niyang pananalita, hindi siya tulad ng ibang V-boy, isa siyang V-boy na walang tiwala. Ang lahat ng ito ay nauwi sa pagkakasandal ni Yukana kay Junichi sa dingding, at habang nakaharap ito sa kanya, sinabi ng babae na gusto niya siya. At may ngiti, pumayag si Yukana na lumabas kasama niya. Kinabukasan, sinabi ni Junichi sa kanyang mga kaibigan na malamang na masisira ni Yukana ang kanyang buhay high school at magpapakalat ng masasamang chismis tungkol sa kanya.
Lahat ng kanyang mga kaibigan ay nakikiramay sa kanya, na nangangako na lagi silang nandyan para sa kanya kahit ano pa ang mangyari. Ngunit mabilis na nagbago ang kanilang tono nang makita nilang nagpadala si Yukana kay Junichi ng isang nagpapahiwatig na selfie. Bigla, ang hindi sikat na Kigo, forever alone na si Shinpei, at otaku na si Minoru ay nagpapanggap na hindi nila kilala si Junichi. Ngunit nang subukan ng batang lalaki na kumbinsihin sila na sila ni Yukana ay hindi pa naghahalikan, may mini-aneurysm si Shinpei, na iginiit na ang paghalik ay parang paghinga para sa mga gals. Kaya naman, inihayag ni Shinpei ang isang natural na batas na kanyang natuklasan, isa na napaka-groundbreaking, makakakuha siya ng Nobel Peace Prize para dito, the Karaoke XXX Rule. Hinimok niya si Junichi na isama si Yukana sa karaoke dahil ayon sa panuntunan, pipili sila ng maruruming kanta, kakanta ng duet, tapos wham, bam, salamat ma'am. Matatapos na silang magsuot ng pantalon ng isa't isa. Nakakainis na tuntunin. Pagkatapos ibunyag ang impormasyong ito, nagkaroon ng full-on aneurysm si Shinpei at namatay. At kaya, ang hatol, dapat anyayaan ni Junichi si Yukana sa karaoke sa lalong madaling panahon. Noong umagang iyon bago magsimula ang mga klase, habang sinusubukan ni Yui na makipag-usap sa isang napakanerbiyosong Junichi, biglang dumating si Yukana upang batiin siya. Dahil ang batang babae ay nahuhumaling na sa kanya, bigla niyang ibinalita na silang dalawa ay nagde-date. Nagulat ang buong klase nang marinig ito, ngunit hindi nagtagal ay nawala ang pagiging bago. Bumalik sa normal ang lahat maliban sa katotohanang may girlfriend na ngayon si Junichi, syempre. Pagkatapos ng klase, hindi pa rin matanggap ng tatlong kaibigan ni Junichi na nagsimula siyang makipag-date kay Yukana ng totoo kaya tinalikuran nila ito at hilingin ang kamatayan sa kanya. Bagamat naiwan siyang mag-isa, mabilis itong nagbago nang imbitahan siya ni Yukana na makipag-hangout kasama niya. Dumaan sila sa gate ng paaralan kung saan nakita silang dalawa ni Nene. Nalilito, nagtanong siya kung bakit sila magkahawak ng kamay kaya walang pakialam na sinagot ni Yukana na nagde-date sila. Nagalit ito kay Nene, at tinawag niya si Junichi, na tinawag niyang Oni-chan dahil syempre ginagawa niya isang dummy ulo bago tumakbo palayo, umiiyak. Pagkatapos ay dinala ni Yukana si Junichi sa karaoke, na nagdulot ng magandang pakiramdam kay Junichi tungkol sa sitwasyon. Inaalala ang The Karaoke XXX Rule, sa tingin niya ay may mangyayari sa kanilang dalawa. Naguguluhan siya, naiisip niya ang lahat ng uri ng senaryo sa kanyang isipan. Sa huli, lumuwag siya pagkatapos pumili ng anime na kanta si Yukana, at sabay nilang kantahin ito. Nag-iipon siya ng lakas ng loob na halikan siya, ngunit nabasag ang kanyang momentum nang bigla niyang banggitin na ang balahibo nito sa ilong ay nakausli. Natapos ang kanilang petsa sa karaoke nang buo pa rin ang V-card ni Junichi, na labis niyang ikinadismaya.
Gayunpaman, nasisiyahan si Yukana sa lahat ng nangyari at nagsasabi sa kanya na maaari siyang sumama sa karaoke muli. At sa gayon, naghihiwalay sila ng landas na may kagalakan sa kanilang mga puso. Ngunit hindi nila alam na pinagmamasdan sila ng kaibigan ni Yukana mula sa malayo. Isang araw pagkatapos ng klase, nakahanap si Junichi ng love letter sa locker ng kanyang sapatos. Nagtataka, nagsimula siyang tumingin sa paligid, maingat na hawak ang sulat at sinisiguradong walang makakakita sa kanya. Sa kasamaang palad para sa kanya, gayunpaman, ang kanyang mga kaibigan ay nasa paligid at nakikita ang liham ng pag-ibig at hinihikayat nila siyang makilala ang nagpadala ng liham. Sumagot si Junichi na hindi siya makakakilala ng ibang babae nang hindi sinasabi kay Yukana. Kaya kahit na siya lang ang kasama niya para mag-pop ng kanyang boy berries, nasa loob niya pa rin siyang manatiling tapat. Ngunit syempre, mahina siya sa peer pressure kaya pagkatapos ng ilang pagkumbinsi mula sa kanyang mga kaibigan, nakipagkita pa rin si Junichi sa babaeng sumulat ng liham. Ngunit sa kanyang pagtataka, siya pala ay isa pang babae, isa na nagmamasid sa kanila. Lumapit siya sa kanya at tama ang pag-aakala na wala pa siyang karanasan, na nag-uudyok ng sandamakmak na panunukso mula sa babae, na nagtanong sa kanya kung paano siya masasabik ng labis sa isang babae na hindi kanyang kasintahan. Nadapa si Junichi sa lupa at pumaibabaw sa kanya ang babae. Right on cue, nahuli sila ni Yukana sa kanilang napakakompromisong posisyon, at mukhang natakot siyang makita ito. Ngunit ito ay isa lamang maling alarma dahil mabilis na nalaman ni Junichi na ang mga gal ay may mabuting pakikitungo sa isa't isa. Mukhang hindi nababahala si Yukana sa katotohanan na ang kanyang kaibigan, si Ranko, ay pumaibabaw lang sa kanyang nobyo. Sa kasamaang palad, ang kanyang kasiyahan ay medyo misplaced dahil si Ranko ay lihim na nanunumpa na sisirain ang relasyon nina Yukana at Junichi. Kinabukasan, magkasamang tumambay sina Junichi, Yukana, at Ranko. Silang tatlo ay nagbubowling, kumain sa isang kafe, at namimili ng magkasama, at saan man sila naroroon, patuloy na tinitiyak ni Ranko na nakawin ang kulog ni Junichi at haadlang sa pagitan niya at Yukana. Sa pagtatapos ng araw, dalawang bastos at mukhang delikado ang sumusubok na sunduin si Yukana. Bagamat halatang takot si Junichi sa mga lalaki, humakbang siya, maamo na hiniling sa kanila na iwan si Yukana mag-isa dahil halatang hindi siya komportable. Nahihiya, idinagdag din niya na girlfriend niya ito. Ang mga lalaki ay ganap na hindi nabigla sa hipon na si Junichi at itinulak pa nila siya sa lupa. Sa kabutihang palad, pumasok si Ranko at sinisigurado ang araw sa pamamagitan ng pagtanggap sa mga lalaki sa kanilang alok. Aalis siya kasama nila, babalik lang pagkaraan ng ilang minuto habang nag-aalala si Yukana sa nasaktang si Junichi.
Sinasabi ni Ranko na binigyan niya ng kaunting usapan ang mga lalaki, ngunit sa totoo lang, talagang binigyan niya sila ng magandang medyas. Habang pauwi, hindi mapigilan ni Junichi na makaramdam ng kaawa-awa dahil hindi siya sapat na lakas para protektahan si Yukana. Sa isang nakakagulat na pangyayari, nakita niyang naghihintay si Ranko sa labas ng kanyang tahanan. Mapaglaro niyang ipinagtapat na maaaring magustuhan niya siya pagkatapos niyang tumayo para sa kanila at dahil doon, niyaya niya ang sarili sa kanyang tahanan. Kapag nasa sofa na sila, sinimulan ni Ranko na akitin si Junichi gamit ang kanyang masaganang tatas. Pumatong siya sa kanya at sinubukan kumbansihin si Junichi na mawala na lang ang V-card nito sa kanya ngayon, na hindi na niya kailangang hintayin si Yukana kapag nariyan na siya, handang pasayahin siya. Ang walang humpay na paggalaw ni Ranko laban sa kanya ay nahihirapang mag-isip si Junichi. Nablangko siya, halos handang sumuko sa kanya, ngunit nang maalala niya si Yukana, bigla na lang itong pinutol ni Junichi. Nag-iipon siya ng lakas para itulak si Ranko palayo sa kanya at ipahayag na kahit na siya ay talunan, hindi niya ito gagawin sa sinuman. Gusto niyang gawin ito sa taong gusto niya, at gusto ni Junichi na si Yukana ang una niya. Ang kanyang mga salita ay nagdulot ng matinding galit kay Ranko, na nag-udyok sa kanya na umahan muli sa kanya. Agresibo niyang ibinalita na hindi niya hahayaan ang isang talunan na tulad niya na makasama si Yukana. Nagiging malinaw na talagang mahal na mahal ni Ranko si Yukana, na palaging nandyan para sa kanya noong siya ay malungkot na bata. Dahil doon, iginiit niya na sisirain niya si Junichi ng husto, hindi na niya gugustuhin gawin pa ito kay Yukana. Marahil ay may iba pang mga paraan para makamit ito, ngunit ginagawa mo ito, Ranko. O gagawin mo, Junichi, sa kasong ito. At sa tamang panahon, isang galit na galit na Yukana ang lumabas sa pintuan at sinabihan si Ranko na huminto. Parehong nabigla sina Junichi at Ranko nang makita siya, at nagsimula silang kabahan sa posibilidad na marinig ni Yukana ang kanilang pag-uusap. Sa kabutihang palad, hindi niya ito narinig, at iniisip lang ng naiinis na babae na niloloko siya ni Junichi. Mabilis na ipinaliwanag ni Ranko na sinusubok lang niya ito upang makita kung makikipag-sex siya sa ibang babae, at mabilis na napatahimik ng kanyang paliwanag ang kanyang matalik na kaibigan. Nakaginhawa, pinasasalamatan ni Yukana si Ranko sa labis na pagmamalasakit sa kanilang relasyon, na nagpaluha kay Ranko. Dumating ang susunod na araw, at gumaan ang loob ni Junichi, iniisip na iiwan na siya ngayon ni Ranko. Ngunit kung magsalita ka tungkol sa Diablo, lilito siya, at pinasumpa ng Diablo si Junichi na hindi niya sasabihin kay Yukana ang tunay na nararamdaman nito para sa kanya. Habang inaatake siya ni Ranko, makikitang nakatingin si Yui sa kanila mula sa malayo, na nag-iinit kung paano magkagusto si Junichi sa iba sa tabi niya. At sa gayon, ang mapayapang buhay sa high school ni Hashiba Junichi ay nagiging mas masigla, lahat ay dahil nakipag-date siya sa isang babae.